What's up, mga lagals and cookeries? For today's upload, it's always better late than never mag-upload. So ato ang pagalaagon karon is an event dinhi sa may Osaka. Excited ko ani nga event kay since nagpuyo ko dinhi sa Japan, nihit lang kaayo ni siya nga event dinhi sa may Osaka. Yes, this is Pistang Pilipino sa may Osaka. First time ni siya ever. So mao ning excited ko kay nindot lang manggod nga magtapok ang mga Pilipino, not necessarily makig new connection ka, dili, lahi ra manggod ang palibot kung daghag nagbisaya, daghag nagtagalog ug hilabi na sa tanan, daghag mga Filipino foods. Nya sa una maniid jud ko aning mga pa-event sa may Nagoya o Tokyo kay mao ra man na sila ang kana ganing naay adunay Philippine Expo or panagtapok gani sa mga Pilipino dinhi sa Japan. And then na di man sa ingon nasuya, pero kanang nindot untani pud ba nga maka-experience ta na dinhi sa may Osaka. And then ang usa sa mga ganhan jud akong ma-experience is kaning booth sa Smiles. Wow, shout out. Charot, pwede lang naman. Sa dili pa diay ko mo proceed sa akong mga gipang buhat dinhi no, kanang ako lang i-share diay ning Smiles. Smiles is a remittance service kung asa from the word itself no, mag-remit ka og kwarta. So kung bago ka sa Japan niya ganahan ka og remittance company, pwede ni siyang Smiles. Plus na lang jud ning ganahan ko og green. Kung dili pud nimo bet ang Smiles, naa poy isa ka kanang remittance center dinhi is kaning Dicom. Bag-o ni siya sa ako ang pandungog, bag-o pa daw ni sila. Wala jud ko kahibaw sa kanang history aning Dicom. And then wala pa pud ko nakapatry og padala, pero why not, ato na siyang sulayan kay pag check nako sa kanang rate nila sa Smiles ug kaning Dicom, parehas ra man silang duha. By the way, nakakuha diay ta og payong sa Dicom and then aduna tay 100 points from Smiles. Mo ni kanindot basta naay Pistang Pilipino, daghag kag makuha nga free. And then what makes us Filipino is hilig tag free. Then as what I've said, daghan pud ay mga Filipino foods diri. So atong craving sa isaw kay na ano jud nato na na-satisfy na to ang ato ang dila og tiyan. By the way, this is Emmy. Isa na siya ka Japanese. And then gitudluan mi niya unsaon pag makeup. Niya nag ano na siya ron sa Expo sa Osaka, Expo 2025 sa Osaka na siya sa may Health Pavilion. Kung makalaag mo sa Osaka, i-hi mo kang Emmy. Hi Emmy! Nakatanaw mi sa vlog ni No Budget Show. Char, mura jud unsa. Anyway, na siya sa World Expo, nikuyog na siya namo sa Pistang Pilipino kay nagpuyo sad na siya sa Cebu before.
Pag human na mo makeup makeup dinhing dapita, nag round 2 na mi sa amoang kaon-kaon dinhi sa Pistang Pilipino, and then ilang gipapak ing kaning mangga. Ako kay nabusog naman ko sa paniudto, nag-share-share na lang may dinhing dapita. 2 days, 2 days, 2 day event diay ni siyang Pistang Pilipino, and then ang isa sa mga days is naay mga artista, GMA artist, pero wala ko niadto anang adlaw. Bagkus ani ata karon sa adlaw kung asa ang mga performers kay mga Filipinos. Mao ni sila ang mga nagkadaiyang grupo, mga dancers, singers, performers nga naa dinhi sa Japan. Grabe sila ka-talented. Hopefully next time sa maka-attend mga tag Pistang Pilipino kay maka-attend na ta atong naay mga sangre-sangre and all. Anyway again, mao ra ni siya sa ato ang upload and see you sa next one. Bye!